Isang magandang umaga sa inyo mga lodi. Magandang araw sa inyo. Welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Sa araw na to mga lodi ay update ko sa inyo mga lodi ay napisa na ang aking alagang pabo mga lodi, yung naglimlim. Ito na mga lodi oh. Walo yung itlog sa aking alagang pabo mga lodi. Tapos anim lang yung napisa. Pero okay na mga lodi kasi baguhan pa tayo nag-alaga ng pabo mga lodi. Kaya malaman natin mga lodi kung ano bang mga diskarte dito mga lodi pag-alaga ng sisiw ng pabo. So yun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi, pinakain ko mga lodi ng Integra 1. Pakita ko sa inyo mga lodi yung aking napisang pabo mga lodi. Sobrang saya ko mga lodi, nakapisa na yung pabo natin na matagal nating inalagaan mga lodi. Hinihintay natin na makapadami tayo ng pabo. Ito na mga lodi, yung mga sisiw niya mga lodi oh. 6 na piraso. Ito yung ina niya mga lodi. Medyo malakas nang kumain mga lodi. 3 araw na to mga lodi. Ngayon ko pa lang na-update sa inyo mga lodi kasi busy tayo sa ibang trabaho. Kaya ngayon pa tayo nakabalik sa pag-vlog. Medyo natagalan tayo sa pag-vlog mga lodi. Ayan mga lodi. Pasensya na mga lodi na may mga ipot na ila mga lodi, hindi natin pa nalinisan. Ito na mga lodi, oh. Sobrang saya ko mga lodi na nakapisa na tayo ng pabo mga lodi. Kahit 6 piraso lang mga lodi. Kasi baguhan pa lang tayo. Kaya dito natin malaman kung ano bang mga diskarte sa pag-alaga ng pabo. Kasi madaming nagsabi sa atin mga lodi na yung pabo ay masilan, grabe daw alagaan. Masilan daw tong mga pabo alagaan. Itong mga lodi oh, yung sisiw niya mga lodi, parang gusto niyang magpainit sa araw mga lodi. So yun mga lodi, pakainin natin ang kanin mga lodi. Ito yung mga alaga natin mga lodi. Laging naghintay sa atin ng mga lodi ng pagkain.
So ito na mga lodi. Pakainin natin ng kanin yung ating sisiw na pabo mga lodi, kasi nakita ko talaga sa kanila mga lodi ay malakas silang kumain ng kanin. Grabe talaga yung mga alaga natin mga lodi, oh. Napaka tawag sa amin mga lodi, napaka kulit. Ayan mga lodi, oh. Pasensya na mga lodi, yung ating kulungan ay hindi pa natin nalinisan. Umagang umaga pa kasi mga lodi. Time check natin mga lodi ay 6:30 AM mga lodi. Bibilhan ko pa to ng vitamin mga lodi. Makainom na tong ating alagang pabo. Malakas nang kumain sila mga lodi, oh. Kanin. Ito mga lodi, pakainin natin yung alaga natin na mga manok. Pumasok pa yung ibang manok dito mga lodi, basta hindi natin masirado yung daanan natin. Papasok sa bahay, papasok talaga yung <laughs> so yun mga lodi, oh. Nag-abang na natin ang ating mga alaga. So yun mga lodi. Grabe talaga to. Yung iba dito mga lodi ay umalis na mga lodi. Ito lang talaga yung mga maghintay sa akin mga lodi ng pagkain. Hindi marunong humanap ng pagkain. Kaya naghihintay sa akin talaga itong mga lodi. Hindi ka talaga tigilan dito mga lodi hanggat hindi mo pakainin sila mga lodi. Ganito ka. Ito yung pabo na laki mga lodi, oh.
So ayun mga lodi. Ito yung ating mga alaga mga lodi oh. Grabe talaga ka kulit yung ating mga alaga mga lodi. Napakakulit yung ating mga alaga. So yan mga lodi, hanggang dito lang aking video. Sana hindi kayo magsawa magtingin sa aking mga video mga lodi. So yun, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking mga video mga lodi kung baguhan ka pa lang nakatingin sa aking mga video. So yun mga lodi.